mga bagong pahayag ng Department of Justice kaugnay sa usapin ng International Criminal Court. Matatanda ang inanunsyo ng DOJ na may briefer na silang ginawa para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa posibleng legal options sakaling maglabas nga ng warrant of arrest ang ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang nasasangkot. Pero tingin din ang senador, kailangan muna ng Senate concurrence kung babalik ang Pilipinas sa ICC. I think so. I think because if you remove yourself you need to it's like it's like joining a treaty for the first time again so I think you need Senate concurrence, so. Sabi naman ni Senator Francis Escudero normal course of things lang ang ginawa ng DOJ para mabigyan ng karampatang datos ang pangulo para rin ito sa kailangan pagdesisyon ng pangulo. Tumanggi si Senator Bato de la Rosa ng Hinga ng Panayam ng PTV News pero may patama siya na idinaan sa isang Facebook post na may isang upper daw siya na abalang nagkukumbinsi sa mga PNP officers na magtestify sa ICC laban sa kanila. Matatanda ang isa si De La Rosa sa nahahabla sa ICC dahil sa War on Drugs ng Duterte Administration. Sa kabila nito, ilang senador ang naglabas ng pagsuporta para sa Administrasyong Marcos sa gitna rin ng mga ugong ng planong destabilisasyon. Paulit-ulit, tapos medyo parang familiar names, 'di ba? But uh sa akin siguro dapat yung ating mga law enforcement agencies um should still uh check and double check kung talagang there's truth dito sa mga uh, destabilization destabilization uh, plot. Sana hindi totoo kasi parang it's time for all Filipinos who love the country to rally behind the president kasi 'di ba? May kalaban na tayo sa labas eh. Mga diba? kumbaga sana Uh, imbis na tayo-tayo mag-away which is our history eh matuto na tayo di ba sa na, nakaraan Kita naman natin sa mga nangyayari di ba mabait mabait si presidente BBM kaya dapat lang natin suportahan dahil siya ininalalan in, ng bayan hindi dapat mag-away-away all out support kami sa syempre sa empresa, presidente para kay Senator Amy Marcos, unahin muna ang sikmura ng mamamayan at iba pang pangangailangan ng taong bayan. Nababaduyan na ako sa mga chismis na ganyan. Lumang tugtugin na, no? ibalik ang usapin sa bigas. Unahin lang pagkain. Yan lang ang aking mantra. Unahin lang pagkain. Gutom ang Pilipino. Hirap tayo lahat. Sa ngayon, abala rin ang Senado sa pagtalakay ng ilang panukalang batas tulad na lang kanina sa pagpapatuloy ng pagtalakay ng panukalang economic charter change. So, mentor kanina sa industriya ng advertising. Daniel